Kastig. <laughs> Kastig! <laughs> Sakay kami nung buting. Ano yan, kastig? Buti? Buti nga sa'yo. Sakay sab kami sa lake. Tayo, pagkalibangan, no? Ha? Libangan, oh.
Tayo sa isda. Wala dito sa Mahucdam. Ayan, makastig. Dito tayo sa Mahucdam. Dahil noon hindi tayo nakapunta rito kaya pinuntahan na natin ngayon.
Uy, kasi kita bulak na na po
Oh, ang daming bulaklak yan. Kasi noon dun pa tayo sa kabila. Ayan. So ngayon, tumawid tayo dito sa kinaroroonan natin. Ayan.
Ano yan?
Bulaklak.
Oo. Ganda dito. Tahimik. At saka mahangin, malamig ang hangin.
Sorry, ito sa niyo tan.
Ganda.
I-post ay push.
Ganda dito, kaastig, oh.
Tindog.
Ganda dito.
Bubo ko ah, paso.
Ganda dito. Ang ganda, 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 ganda. Yan. So maraming isda dito. Mag-i-enjoy kayo. Talagang sulong-sulo ninyo dito.
Ay, grabe ka presko tan buyag eh.
Yan. So kasi ando na yung mga Girl Scout sa kabila. Ayan. Dumiretso na kami dito para makita dito kung gaano kaganda sa tapat. Ayan. Ganda. Katin natin dito sa bandang itaas, kaastig.
Kastig.
Tsaka may mga yellow bamboo dito na mga maliliit.
Ganda kasi ko mga bulaklak oh.
Tsaka may papaya.
Ayan oh.
Oo nga, ang dami mga bulaklak. Siyempre, alam niyo na, pag bulaklak na, ayan. At saka, siyempre, may, ano dito, may tree house. Ayan, so ganda. One, two, three, ah, three floor. Tatlong palapag po. Ayan, so ganda kasi. Pag nakapunta kayo rito, pwede kayo doon sa bandang itaas. Ayan, may duyan pa. Tsaka may upuan. Siyempre, may C R dito. Yan. Ganda. Daming mga bulaklak. Oh, sarap. May ano pala dito, kaastig, oh. May buko.
Anong meron?
May buko. Sobrang ganda dito. Ayan, oh. Makalimutan ninyo yung mga problema nyo dahil sobrang ganda, dami mga bulaklak. Pwede kayo dito mag-ihaw-ihaw. Yan. Tsaka may mga kahoy dito. Yan, may tubig dyan. So, may problema. May C R dito. Free lang po dito. Pag pumupunta kayo dito sa kabila, siyempre yung entrance andun lang po sa tapat. Tsaka may bahay dito, kaastig, oh. Yan. So, bulaklak, marami, maganda, maraming prutas. Yan. So, dito sa loob, ganda dito. Ayan. At ano yan, kaastig? Basahin nyo na lang. Yan. So, mag-relax dito. Dahil sobrang ganda. Ayan. So, pwede kayo dito.
Maganda rito mga kastig. Siyempre, ayan. So, may, pwede kayo dito dumaan, pababa. Ang bulaklak, oh. Ganda. At saka may, ano yan? Alam niyo ba yan mga kastig? Yan. So, shout out na lang sa lahat po ng mga tagapanood po natin, mga subscribers. Uh, galing po ng Surigao del Sur, Surigao del Norte, Surigao City, Misamis Oriental, Bukidnon, Claveria, at saka Davao Region po, Bayugan, San Fran, sa lahat na po, at saka sa Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, Cabadbaran, sa lahat po ng tagapanood po natin. Maraming salamat sa inyo mga kastig, sa walang sawa niyong uh, pagsubaybay sa ating uh, munting channel. Dahil nandito po tayo ngayon sa Tubod, ayan, Surigao del Norte, sa may Mahucdam. So maganda rito mga kastig kasi noon doon lang tayo sa kabila. So ngayon pinuntahan natin dito sa tapat kasi hindi pa ito tapos nung pumunta tayo dito nung nakaraang taon. So ngayon tapos na, maganda pala dito. So talagang ma maganda dito pag uh, pumupunta kayo dito, lalo na yung mga pamilya nyo uh, sa buhay, sama nyo dito, talagang magaganda. Mag-i-enjoy sila dito. Ayan. Magandang mga bulaklak, tanawin dito, maganda, tsaka malamig yung hangin. Siyempre, yung sinabi kong treehouse, pwede kayo dyan. Ano yan, kastig? Duyan at saka upuan. Ayan, so may upuan dyan sa bandang itaas. Hindi tayo makaakyat dyan ngayon kasi nakapadlock. Kasi ang permission na, ang, per, ang ano natin, hanggang dito lang po tayo sa baba. Hindi kasi tayo nagsabi na pwede tayo umakyat dyan, kaya hindi na tayo binigyan ng susi. Okay. So yun na. So maraming salamat sa inyo mga kastig. At uh, sana ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw.
Kastig, kanindot magkuhan ta, mag-like ta, mabunot ta kwarta.
God bless to us.
Kastig.
Astig. Uy, talo ka ba sa sugal?
Video ako diri sa ubos.
Ano yan? Nakabidyo ka na. Ano ba sinasabi mo dyan? Ayan.